Venice?
Kaya mo yan. Anong ginawa mo?
Ma'am, sorry po. Aksidente lang po. Sorry po. Sorry po.
Halika dito, halika. Tumayo ka, tumayo ka, tumayo ka.
Sorry po talaga.
Balae. Sorry ah.
I'm sorry.
Sir Gob, sorry po. <laughs> Sorry. Sorry po.
Sorry po.
Halika dito. Let's go, Venice. What happened? Sorry, Balae ha. Sorry.
All of you! Get out! Get out! Get out! Get out! Sinabi ko, get out!
Sorry po.
Leave! Leave! Sorry po talaga. Sorry po. Sorry po. Magkano po ba to? Ibawas niyo na lang po sa sahod ko, ma'am. Sorry po talaga.
Alam mo, nanggigigil ako sa'yo. Nanggigil talaga ako sa'yo! Anong ibawas, ha? Paano yung pagkain? Paano yung selebrasyon? Paano na lang yung relasyon ko sa mga Palma? Hmm? Yung perfect image ng anak ko. Paano na lang yon, ha? Kaya mo bang bayaran yon? Hindi! Hindi mo kaya yon!
Eh kung sobrang perfect po talaga ng anak ninyo, bakit kailangan niyo po ako? Bakit hindi po siya nandito ngayon?
Tama ka. Tama ka. Tama ka.
Nagkamali kasi ako! Nagkamali ako sa'yo! Nagkamali akong pinili kita!